So hello mga Kabil Magic, no? Shoutout sa iyo Artson Arboleda, no? Kamuy tip yung kinabit natin, three two, Jaguar six seven. Yan. Sana naman pong pa-content, no? Ah, ten point eight po yung M M niya na idol. ten point eight millimeters. Kita nyo naman po kung paano siyang saltikin lang ng bagya, no? Ayan. So mga Kabil Magic, ang kamoy tip, magandang, kung maganda na yung tako mo, maganda na rin po itira yan, mga Kabil Magic, no? So maraming salamat sa iyo Idol Artson sa tiwala, lalong-lalo na sa tiwala mo pagpakabit ng tip, ano? So yung mga ginagawa ni Idol BilMagic, no? Mga Kabil Magic, ha? Content, content po, request po nyo yan. So dapat sundin na lang po natin kasi kayo po yung buyer, no? So ayan mga Kabil Magic, kung nakikita nyo yung papitik-pitik lang natin natira, no? Kayang-kaya nyo rin naman yung gawin, mga Kabil Magic, no? Kayang-kaya nyo yung gawin. Basta ang importante lang, pag tumitira po kayo, huwag nyo na kailangan pagandahin pa yung prepare nyo. Kailangan pag ganyan, pag may butas, tirahin nyo na agad, ano? Ayan. Shout out sa'yo, Idol Artson Arboleda. Maraming salamat.